Hi guys! For today's video, play time with my kids, si Kuya Clem and Baby Gum Gum. Morning morning pa lang guys, naglalaro na kami. Time check is ten
Ito yung an- Ito ba ay
thirty-five A M. Nakikipaglaro na ako sa aking mga kids kasi wala kaming ginagawa.
pera?
Ito ay gumawa sila ng bahay na may pintuan.
Bahay. Yung may pulis.
Yan. Tapos may police. Ito yung money-money.
Saka ito
Ayan guys, marami tayong money. Ito ang ginagawa ni Kuya Klein ay, ano to kuya?
wala pa ayos dikle.
A T M machine. Ano, Gabriel A T M machine. Na? Tama? Kaya nga. Ang pangalan ng A T M machine is Gab Gab Machine. Tama? Gab Gab Machine. Marami pa dun guys, so silang gagawin. Gagawa naman sila ng building.
Ito ng ano, ng picture.
Ano naman yan, bunso?
Picture.
Picture ng
R C B C.
R C B C? Oh. Marami pa silang nabuo dun guys. So, share ko lang lahat ng Lego nila. Hindi yan sponsor.
Oo nga, Mama.
Sariling bili yan mga guys.
Uy, stumble guys man yan.
Sobrang mahal nito guys, pero okay lang kasi matibay naman siya. Hindi naman siya gaano, hindi naman siya agad-agad nasisira. Hindi pala talaga nasisira. Alam nyo ba, isang box nito guys, merong eight thousand. <clears throat> Tapos merong five thousand.
Ito ng pera.
Pinakamababa nila guys, two hundred sixty-five.
Ay, sira.
Ganun?
Mali.
Mga maliliit, two hundred sixty-five.
Oo. Yung sa Mister D I Y nabili. Tapos, mahal man talaga ang Lego. Ano yung ginagawa mo, bunso?
Ayun, ayun, order na din siya.
Kahit yung hindi original.
Pa!
Ano pa?
Meron pa ng pera.
Ha?
So, so ka.
Ayan o, ng wallet.
Magwi-withdraw kami guys ng money.
Money!
Ito na. Oh, ready na.
What your passport?
Oh, passport. Chup, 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 chup. Balance. Chup, chup.
Check.
Hmm, tapos ito na. Enter ako, five thousand. Chup, chup, chup. Enter na. Yung money ko, walang lumalabas.
Mm, mm, card mo na.
Ah, card muna.
Mm,
Mm, mm. Ay, lumabas na yung card ko guys. Yung money. five thousand lang. Bakit naging ten thousand?
pa, one billion.
Ay, one billion. Ing, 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 ing. Ay, galing naman ang gawa ng bunso ko.
Ulitin mo, Mama. One second.
Guys, magwi-withdraw ako ng pera pambili ng panty.
Mm, baliktad.
Ay, baliktad. Ay, nag-error yung aking card, guys. Kasi baliktad daw.
Kailan pa pa-gray?
Ay, gray daw. Mali daw ako. Mali daw yung card ko.
Mm, uy, baliktad.
Eh, baliktad uli. Ink. Ay, may tunog ba yun, ink? Oh, balance na. Ting, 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 ting. Ay, one million pera ko. five thousand lang. Enter.
Mm,
Ink. Ay, nakuha ko na yung A T M ko, guys. Where's my money? Nako, na-stuck yung money ko. Yung money.
mm, one billion tsaka tsaka two hundred thousand pa.
Ha, oh. Ha? five thousand lang withdraw ko. Naging one million two hundred thousand. Wow. Resibo, resibo.
Free daw yun, free.
Oh. Sarap mag-withdraw dito, guys. May pa-freebies. Yan lang. Thank you for watching.
Mm. Uy, ito pa.
Saan pa? Ano naman to? Cheque?
Hindi, pera.
Ano? Pera?
Mm-mm.
How much?
Yung ano, Gaisano.
Okay.
Uy, ikaw na, Mama.
O, ikaw, Kuya Klein, mag-ano.
Ikaw na, si, si Mama na lang.
Seven, eight, nine, nine,
Si Mama na lang. O, dali na, Mama, dali na.
nineteen, twenty.
Okay na. Sige, sige. Yun na, guys. Mag-withdraw na kami uli. Another withdraw.
Last one.
Last one. Okay na yung aking A T M.
Siyempre, binibidyohan mo ba? Pa-evolve na pa-evolve yun.
Ito.
Hindi.
Baliktad ba? Ganon?
Hindi pa tapos.
Oh.
Ayun na, kailangan pa ng ano.
Kailangan ano pang kailangan?
Kailangan pa skin ng A.
Dali na kayo, may pupuntahan ako. Pupunta akong S M. Dali, bibili akong panty.
Uy, hindi kasya.
Tut, tut, tut. Hindi kasya. Ah, ibig sabihin yung card ko, mali.
Kailangan pa ng ano, baliktad.
Ay, baliktad. Oh. Krrr, krrr, krrr. Krrr. Password. Ching, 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 meow me. Tut, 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 cat food. Ala, ano ba yung A T M mo? Nagsasabi ng bibilhin ko. Tut, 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 panty. Alo, ano ba yan? Enter. Tut, ten thousand.
Uy, mali, may fifty thousand.
Ay, oh, mali daw. fifty thousand na na kasi bili ako ng ano. Ano pa?
Tsaka one billion, tsaka, tsaka one hundred P.
one billion. Ano pa? one hundred P pesos. Oh, nasaan na yung machine, ano, A T M ko?
one hundred Mm.
Yan. Where's the money? Ang tagal ng machine nito. Kailangan to ireklamo, ipapulis.
Mm.
O police.
<clears throat> Matagal lumabas ang pera.
Mm.
Yan na, lumalabas na.
Oh. Malabas na. Agoy, kailangan pa hugutin. Ba't ang dami?
Mm.
Ang daming lumalabas.
Mamang. one hundred million thousand nga eh.
Uy, ito pa.
Hindi ba maguba yung ano nyo? Ah, asan yung ano ko? Resibo ko, kailangan yun. Ayan. Ayan guys, nakapag-withdraw na ako pambiling panty, cat food. Yan lang for today's video. Bye!
Uy, ito.